Hello ladies! Hello! And uh, welcome po sa ating channel. And sa mga bago pa lang and hindi pa nakapag-subscribe, welcome na welcome po kayo dito sa ating family, sa ating channel. And uh, ngayon pa lang po ay wini-welcome ko na po kayo ng buong puso. Welcome to the family! So, ngayon, excited na excited ako ngayon dahil ipapakita ko sa inyo itong napaka-smart na box na ito. Ito, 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 ito. Yan! Alam niyo po kung ano to? Ito po yung pangkilay natin. As you can see, parang iba yung kilay ko ngayon. Yung isa dito and isa dito. Itong, itong left side ko, ako yung gumawa niyan. And ito naman, ito yung stamp na ginamit ko. Pero para po makita nyo kung ano po talaga yung effect nito, buburahin ko po ngayon yung kilay ko and we will uh, see the result and I will show you kung ano talaga, kung gaano siya kaganda. Guys, super, super smart po ito. So, let's start it! Okay guys, kumuha lang ako ng makeup remover with this, the cotton and my makeup remover na liquid. And then, tatanggalin ko yung kilay ko. Itong dalawang kilay na ginawa ko kaninang umaga. So, tatanggalin ko lang yan siya guys. Para talagang makita natin kung ano ang uh, effect ng ating stamp, yung pangkilay. Ayan na yung kilay ko guys. Napakanipis. So, are you ready? Yes, I'm ready. So guys, ito na po yun. Itong package na to, with this, ang ganda din ng packaging niya. So, ito po yun, yung dalawang stamp, yung right and left na brows. And then sa ilalim, makikita nyo po yung, yan, pangkilay. So, ngayon, ang gagamitin ko, yung both right and left, syempre. So, let's begin. Okay guys, so excited na ako. Ito, ito na, ito na. I-stamp ko lang siya dito. Yan. Ito, yung right side na kilay ko. And this one, lalagay ko siya ngayon sa aking kilay. Exciting! One, two, three.
Sadan! Yes! May kilay na tayo! <laughs> Nakakatuwa naman to. Okay, sa kabila naman, sa kabila. Kailangan yung ano talaga, yung amount niya guys, pare-pareho lang yan, ganyan. Yan. So, ito naman. So, yan. Nalagay ko. Yan! Meron na tayong kilay instant. Ay, and then, kasama po ito sa brush and sa kit. Ito, kasama po ito. Uh, kukunin lang natin yung konti. Kuha lang tayo ng kulay. And then, kung ano yung medyo kulang, i-brush lang natin. Okay? So, after that, yan. I-brush lang natin kung anong kulang dyan sa ating kilay. Kung gusto niyang punan or kung mas kulang pa ba siya ng kulay. So, yan lang din po yung gagamitin yung kulay dito sa stamp natin para maging flawless siya tingnan. So, as you can see, meron akong pencil concealer dito. And ito yung gagamitin ko ngayon para yung form niya is magiging mas sexier and cleaner. See? And then this one, dito rin. Yan. So guys, ito na po yung kilay na gawa natin with this stamp kit. So sa lahat ng mga walang pasensyang magkilay, ito na po ang magiging bago niyong best friend. <laughs> So just let me know if you want to purchase this one. I will uh, uh, put on the description box kung saan niyo po pwedeng orderin. So thank you so much for watching. Um, sana po bigyan niyo po ako ng thumbs up and please subscribe. Thank you. Bye.